Yan, doon sana maganda mag video doon sa dulo doon. Shout out mga guys. Good afternoon po sa atin lahat at magandang buhay po. Ayan, ako'y mag-iikot-ikot uli dito sa lugar nila Lolo at nandito naman siya nasa loob ng simbahan. Kaya free ako. Samahan niyo ako mga guys at paki-subscribe na rin ang aking YouTube channel, Junskie Mix Vlog. Paki-like and subscribe. Maraming salamat po mga guys. Samahan niyo ako sa aking paglalakad at pamamasyal. Maglalakad-lakad muna ako dito mga guys. Ayan. Lakad muna ako. Ako'y nakaupo kanina din sa kuwan. Din sa duyan yan oh. Nung ako'y nag-intro. Kaya ngayon ako'y maglalakad-lakad. Eto, nandito ako sa park na malaki. Mag-iikot-ikot ako at saka iikutin ko ulit ito. Ako'y yung slisi. Ang Martes. Lunes ngayon, bukas ay Martes. So ang tapos ko din sa pag-relieve ko ay Miyerkules. Miyerkules na po. Kaya last 2 days ko ngayon, 3 days. Yun oh, ibon oh. Sisiw. Last 3 days ko ngayon din eh. Kaya sasamantalahin ko na. Hindi ko alam kung free ako doon sa kuwan ko, sa pupuntahan kong trabaho. Pero yung matanda daw ay naglalakad pa. Kaya lang eh, hindi mailabas ng bahay. Kaya parang gano'n na. Kulong ako sa bahay. Kaya hindi ko alam kung makakapag video ako doon. Makakapag-video eh, kaya lang pagpaikot-ikot sa bahay ay siyempre mananawa rin sa kapapanood. Kaya sasamantalahin ko din eh. Total lagi, lagi naman akong pre araw-araw tuwing hapon. Kahapon lang ako nagpahinga ng pag-video din eh. Iikot ako din eh sa lugar nila lolo para total medyo kabisado ko na naman ang lugar na are. Kaya yan, samahan niyo ako mga guys. Ayan oh, ganda ng place. Oh. Sana yung mapuntahan ko ay magandang place din para magandang i-video, di ba? Oh. Ayan. Samahan niyo ako mga guys. Ah, dito ako. Dito ako iikot sa kwan.
Dito, maganda-ganda dito ang view. Ayan. Dito na ako bababa, mga guys, sa hagdanang are. Para ako'y umikot na naman. Yes! Bukas ako ay may tour, maagang maaga pa. Kailangan makausap ko yung anak nito para kung pwede ko bang iwan tong matanda sa bahay. Bagay, nandun naman si Lola sa bahay nila. Kaya lang napakaaga eh. Naalangan din akong isama si Lolo sa appointment ko. May appointment ako sa center. Kaaga alas 7:30, dapat alas 8 nandun na ako kasi alas 8 yung appointment ko. Eh, malayo-layo pa ang lalakarin ko. Kaya yon. Bukas eh, bibidyo ko rin yung papunta ko doon. Yan oh. Mga kaganapan dito. Ayan, Kupat Holim din yan eh. Center din yan eh. Kaya lang maliit ito. Maliit na center. Eh, sabi nung dito, doon daw ako magpunta sa pinakang main. Kaya doon ako pumunta. Nung isang araw na nagpa-appointment ako. Di ba? Doon ako pumunta sa kung yun. Dito ako dadaan sa kabila. Yan, center yan, mga guys. Oh. Kupat Holim Clalit. Basta mga gayaan, Kupat Holim Clalit. Madaming kwan dito. Kupat Holim. Kanya lang, eh, pag maliliit, hindi nila allowed yung mga kumukuha lang ng gamot. O sa pagkuha naman ng gamot, sa doktor, pag walang doktor, pinapupunta ka sa main. Ayun. Pinapunta ako nung isang araw dito sa main. Malayo-layo, doon sa big mall. Naibidyo ko na yon. Kaya lang siguro, pagpunta ko doon, sarado pa ang mall. Kasi napakaaga. Pero yung Kupat Holim, doon din sa mall na yon. Kaya lang yung Kupat Holim, iba ang bukas noon, iba ang open. Maaga sila kasi nga may mga appointment yung tao. Kaya pinaaga ako. Sana makakuha rin ako ng aking gamot. Yung aking bang maintenance. May maintenance na kasi ako, mga guys. Dito, pag may once na Kupat Holim ka at nagbabayad ka buwan-buwan ng kwan mo, every 3 months, binibigyan nila ng gamot, maintenance, yung Ramipril. Ramipril ang binibigay sa akin. Kwan lang, yung 2.5 lang milligram, mababa.
Mababa yung iniinom kong milligram. Kaya okay lang. Okay lang basta mayroong maintenance kasi lifetime ko na daw yun eh. Ayan, aso, laki. Ang laki oh, mga guys. Lawit dila. <laughs> Ang galing din ng lettering nito. <laughs> Lawit dila eh. Oh, yan mga guys oh. Ang ganda, gaganda ng mga building dito. Oh. Mamaya babalikan ko si Lolo. 8 ng hapon. At ngayon magagala-gala ako. Ang oras pa lang naman dito ay 6:20. 6:20 ng hapon. Kaya may kulang 2 oras pa ako para maggala-gala. May park pala dito, oh. Park ng mga bata. Ayun. Park ng mga bata. Dito sa loob ng building pala. Wala naman akong bibilhin sa supermarket. Kaya ako ay magagala-gala, mag-iikot-ikot, di ba? Yun lang naman yun eh. Hindi na ngayon ako mahilig mamulot ng mga item, ng mga kwan. Mahirap na mag-ipon. Hirap din ay. Balak ko sanang magpa-package, kaya lang eh wala akong time para mamili. Dito yung mga lumang building, nire-remodel na. Ginagawa ng mataas na building. Oh, di ba? Oh, tulad nito oh. May kalumaan na rin. Pagtagal-tagal nito, puro mga matataas na rin building. Iikot lang ako din, oh. Din eh. Oh, di. Kuha na rin. Sbi. Sbi, Sbi. Isay. Sbi, Isay. Golden Age House. Wow. Gagaling oh. Yehod Scout Strap. Oh. Ayun, oh, yes, saan? Yehod.
Patapos na ang aking kontrata dito, mga guys. 3 days na lang. Kakalaya na uli. Panibagong pakikisama na naman. Hindi ko alam kung ano yung ugali ng matanda. Siyempre, yung matatanda, eh, may mga ugali yan talaga. Yan, oh, lion, oh. Grabe. Lion. Ay, yung matanda daw naman hindi buhatin. Itong alaga ko ngayon buhatin. Talagang hindi nakakatayo. Buhat wheelchair. Yung transfer ba sa bed to wheelchair. Yun ang mahirap noon. Nagpaparumamay na. Nag-iinarte. Tiyagaan lang talaga. Total, ilang buwan na lang naman. Ano to? Oh. Ayun. Anong oras na ba to? 5 na. 5 minutes. Ayun, hindi naman pala baliktad. Tamang-tama, maka 20 minutes lang dito sa kuwan, eh, pagdating ko doon, i-upload ko agad para may at least to ngayon, September 2, ber months, ay may upload ako. Oo no, hindi nga ako nakapag-upload kahapon. Wala. Wala akong na-upload kahapon. Wala akong na-upload kahapon. Mesokan. Mesokan. Ayan, ito yung supermarket na pinamimilhan ko. Ayan, oh. Wala naman akong bibili kasi nakapamili na ako kahapon. Mahigit 2,000, 200 pala sa napabili ko kahapon. Si Lolo, timo si Lolo, oh. Yan ang malalakas pa, mga guys, oh. Oh. Ha, may dala-dalang agala. Siya pa mamamalengke. Diba? Ang galing. Ang galing, galing. Ang galing, galing. Dito, iikot ako dun sa iniikutan ko din na kuwan. May mga tindahan. Diba? Dito, may tindahan ng Russian, mga guys.
Store. Yan oh, walang Sabat, walang kwan dito. Friday, bukas lagi yan. Yan oh. Dito lagi may nakikita akong mga kabayan nag-iinuman ng beer. Pag araw ng hapon. Ng hapon sila nagtatambay dito. Tuwing labasan siguro ng trabaho, umiinom sila ng beer. <laughs> Tatagay-tagay. Kaya Bank Hualing. Seryoso si Lolo. Ito yung Duar Western Union. Oh, ayan. Western Union. Yan, doon sana maganda mag video doon sa dulo doon. Kanya lang, ilang beses ko nang na-video yon. Oh, ito yung kanto ng papunta kina Lolo. Yan, at ito yung Western Union. Oh, si Kuan. Umiikot-ikot. Kabayan. Shalom! Where are you go?
Going around, around, yeah.
Ah, Around. Okay. Yun ang kasamahan ko sa mga doon. Kasamahan ni na Lolo. 11 minutes. Ito, wala nang edit-edit mga guys. Dire-diretso na. Oh. Oh, ikot muna ako dito. Ito may mga tindahan dito eh. Oh. Tindahan ng ice cream, pagupitan. Doon ako nagpagupit sa kabila. At saka may park pa. Ayan.
Tapos, ito yung building na to mga guys. Ang gara nito, apat na kambal na building. Dito sa ilalim nito, sa nilalakaran ko ay parking area. Grabe, high-tech. High-tech ang building na to mga guys. Mayaman ang may-ari. Corporation siguro to. Ilang company ang nagmamay-ari. Kaya naipatayo itong building na to. Dito may mga park pa ng mga bata, bake shop. Tapos may park ng mga bata. Ayan. Ang ganda. Pahinga muna ako saglit dito. Ayan, oh. Parang bukas yung ano yun. Ayan siya, oh. Oh, at ako didiretso. Natindahan ng cellphone din to, oh. Pala. May phone din ng ano to. Ayun, oh. Galing. Pero nagtanong ako dito, walang tindang GoPro sila. Yung GoPro. Doon ako. Ay, oo nga pala. Bukas, bibili din ako ng battery ng GoPro ko. Tapos, oo, kailangan mai-charge ko na nga pala ang battery ng GoPro ko. Para bukas ay maikuhan ko, mabilhan ng battery. Tapos maipaayos ko na. Kasi nga, hindi ko maki-connect na naman dito sa cellphone ko. Paano ba yun? <laughs> Buti yung doon ko maipa-connect sa tindahan. Para, kuwan. Siyempre may alam sila. Mag-alam silang mag-connect. Kasi may tinda silang kuwan eh. May tinda silang GoPro. Ayan. Tayo. Namatay ang aking video. 13 minutes, dagdagan ko kahit kalahati. Kahit 5 minutes para at least naman ikot ako dun sa park. Oh, kaya dito ako mag-outro sa dito. Dito sa Building ni Lolo. <clears throat> Gusto ko sana pumunta doon sa park eh. Yan ang mga kotse, mga guys, oh. Gaganda oh. Mamili na kayo ng kotseng magaganda. Ayan. Puro may mga kaya din ang kwan eh. Dito mga nakatira. Condo ba eh? Kung sa atin condo. Oh. Condominium. Dito na lang ako mag-outro. Sa dito. Puno lang ako dito. Dito ako mag-outro. Yan. Gawin ko 2 minutes para mahaba-haba. May 17 minutes ako, di ba? Oh. Ito yung lugar nila Lolo. Yun ang building na mga karatig nila, mga neighbor nila. Tapos, yan ang entrance. Oh. Yan oh. May pipindutin akong code para makapasok. Teka, pakita ko sa inyo. Yan oh.
נא להקיש את הסיסמה. פעיל.
Pagpail, okay na. Hi! Shalom! Shalom. מה שלומך? אתה גרה פה? הבניין, אתה גרים פה? אה, חבר שלך. טוב. Dito na ako sa loob ng elevator. At may kasama yata ako mga bata ay hindi lang sumabay dito. Hanggang sa 8th floor, isasama ko kayo para pagpasok ko dun sa kay Lola, makita naman niyo yung namin. At doon na ako mag-outro. Ito yung elevator. Maluwang to. Ito yung malaki. Tapos, may maliit pang elevator din sa kabila. Maliit siya. Pero, ano lang, konti lang diferensya. Ayan. Diba? Ito yung room nila Lolo. Ayan. Ayan. Shalom, Sabtot! מה שלומך? הכל בסדר. At yan, mga guys, sana panoorin niyo yung aking video. Umikot ako at naggala-gala naman habang pauwi dito sa bahay nila Lolo. Panoorin niyo yung aking mga dinaanan, magagandang place. Magandang buhay po sa atin lahat. At sana paki-subscribe naman ang aking YouTube channel, like and share.
At magandang buhay po sa atin lahat mga guys. See you next vlog.